Sa loob ng mahigit dalawampung taon, alam ng lahat ng nagmamasid sa Rusya ang isang pangunahing katotohanan. Si Putin ay nananatili sa kapangyarihan. Hindi dahil siya ay minamahal, kundi dahil nagtayo siya ng isang sistemang kontrol na walang sinuman ang kayang pasukin. Isang sistema ng pulisya at seguridad na nagmamanman sa lahat ng kinokontrol, lahat ng dinudurog, anumang banta. Bago pa siya ipinanganak, ito na ang nagpapanatili sa rehimen. Hindi ang hukbo o ekonomiya, kundi ang panloob na sistemang kumukontrol sa bawat galaw ng tao. Pero may nagsimulang mabasag, hindi sa mga harapan ng Ukraine, hindi sa mga sanksyong pang-ekonomiya, kundi sa loob mismo ng sistema. Ang mga taong ilang dekada nang nagpoprotekta sa rehimen na alam ang lahat. Lahat ng mga lihim na siyang pundasyon ng kontrol na ito ay lumalabas na, at kapag lumabas sila, hindi sila umaalis ng walang dala. Hayaan mong ipaliwanag ko sa iyo ng eksakto kung ano ang nangyayari at kung bakit. Mas delikado ito para kay Putin kaysa sa kahit anong hukbong kaaway. Sa loob ng mga siglo, ang Rusya ay naging isang estado ng pulisya. Ang kapangyarihan ay palaging nakasentro sa Moscow at ang kapangyarihang iyon ay palaging nakaasa sa isang bagay. Isang napakalaking puwersa ng seguridad, tapat at kayang bantayan ang bawat sulok ng bansa. Ang puwersang ito ang nagpoprotekta sa rehimen, ang siyang nag-aalis ng mga sumasalungat at nagpapanatili ng ganap na kontrol kung sino lang ang maaaring gumamit ng dahas. Ngayon, sa pagtatapos ng dalawang libo at dalawampu't lima, ang proteksyong ito ay hindi lang humihina kundi nagkakawatak-watak na. At ang mas nakakagulat pa, hindi ito nangyayari dahil sa panlabas na presyon. Hindi mga tangke ng NATO ang sumisira sa mga presinto. Mas malalim at mas nakakatakot pa ito. Ang mismong sistema ay winawasak ng mga taong dapat nagpoprotekta rito. Ang mga pulis, investigador at ahente na nangakong poprotektahan si Putin ay iniiwan ang kanilang pwesto. Ngayon, maaaring iniisip mo ang tungkol sa mga pulis na umaalis sa kanilang trabaho. Hindi ito mukhang ekstraordinaryo, pero hindi ito karaniwang patrol na umaalis para sa mas mataas na sahod. Isang bagay itong talagang kakaiba. Pinag-uusapan natin ang mga tao sa tuktok ng hierarkiya na ginugol ang buhay sa sistema at nakakaalam ng pinakamapanganib na lihim ng rehimen. Si Olga Romanova, ang nagtatag ng organisasyong Russia Sentada, ay nagbunyag ng nakakagulat na datos tungkol sa kung sino mismo ang tumatakas. Kabilang sa mga umaalis ay ilang mataas na investigador mula sa Komite ng Investigasyon ng Federasyon ng Rusya. Isipin mo yan sandali, ang komiteng ito ay katumbas ng F B I ng Amerika, pero mas malawak pa ang kapangyarihan.
Ito ang ahensya na inatasang protektahan ang pinakalihim na mga sikreto ng Estado at mag-imbestiga ng mga krimen laban mismo sa rehimen. At ngayon, ang mga taong ito ay nasa kanluran. Binanggit ni Romanova ang isang mataas na opisyal na tumakas na personal niyang kilala at na naroroon sa mga sandaling ito. Malamang nasa United Kingdom siya ngayon at nagsusulat ng tesis tungkol sa paglabag sa karapatang pantao sa Rusya. Isipin mo ang sitwasyon. Isang tao na nagsisiyasat ng pinakamahalagang kaso ng rehimen, na may direktang akses sa mga pinakatinatagong lihim ng Estado. Ngayon, ibinubunyag na niya ang lahat ng ito sa intelihensya ng kanluran at sa mundo ng akademya. Pero may mas matindi pang bagay. Apat na matataas na opisyal ng Federal na Serbisyong Pampiitan ng Rusya, na kilala sa daglat na F S N, ay kasalukuyang nagbibigay ng testimonya sa pandaigdigang hukuman ng katarungan. Hindi ito mga tagalabas na nag-uulat ng mga pang-aabuso na nakita nila mula sa malayo. Ito ang mga lalaking personal na nakasaksi at madalas tumulong sa pagpapatupad ng mga utos para sa sistematikong pagpapahirap sa mga sibilyang Ukranyano at bilanggo ng digmaan sa mga piitan ng Rusya. Mas nakapipinsala raw ang mga testimonya nila kaysa sa ulat ng United Nations. Hindi lang sila nanonood. Sila ang mga piyesa na nagpapagana sa sistema at ngayon ay inilalarawan nila ng detalyado kung paano gumana ang sistemang iyon. Gumagana ito batay sa karahasan at dugo. Ipinapakita nila sa pandaigdigang hukuman ang buong kadena ng utos. Pinapatunayan na ang mga utos ng pagpapahirap ay direkta nang galing sa Moscow. Sa ibang salita, ang dating mga tagapagbantay ng rehimen ay naging pangunahing mga saksi laban kay Putin. Kaya, lumilitaw ang malinaw na tanong, bakit ito nangyayari ngayon? Bakit matapos ang mga dekada ng katapatan, iniiwan ng mga lalaking ito ang barko? Dalawang bahagi ang sagot. Una, mayroong matinding ekonomikong dahilan. Dahil sa digmaan, lumaki ang agwat ng sahod, kaya't hindi na kayang panatilihin ang mga pulis sa kalsada. Ibibigay ko ang mga numero para maintindihan mo ang problema. Ang isang patrol na pulis sa Rusya ay kumikita ng average na tatlumpu't walong libong rublo kada buwan, na katumbas ng humigit kumulang tatlong daan at walumpung dolyar. Mas mababa pa yan kumpara sa sahod ng cashier sa supermarket sa Moscow. Samantala, si Putin ay nag-aalok ng signing bonus na umaabot hanggang dalawang daang libong rublo at mataas na sahod para sa mga magpapalista sa hukbo. Isang pulis ang naupo sa kanyang mesa at nakita ang kanyang kasamahan na pumunta sa frontlines, kumikita ng limang beses ng kanyang sahod. Nakikita niya na mas komportable ang buhay ng manggagawa sa industriya ng depensa kaysa sa kanya. Ang resulta nito, isang makasaysayang kakulangan ng tauhan. Tama, ang ministro ng Interior, Vladimir Kolokoltsev, ay napilitang aminin ang sitwasyon sa publiko.
Ayon sa mga inilabas na datos, ang Ministry ng Interior ay nahaharap sa kakulangan ng isandaan at pitumpu't dalawang libong tao. Isipin mo yung bilang na yan sandali, isandaan at pitumpu't dalawang libong bakanteng posisyon. Ayon sa isang pag-aaral, mahigit sa isang katlo ng lahat ng posisyon ng pulisya sa Rusya ay bakante. Sa ilang mga rehiyon, partikular sa silangan ng kabundukang Ural at sa pabago-bagong hilagang Caucasus, lumiit ng limampung porsyento ang puwersa ng pulisya sa nakalipas na limang taon. Sa ilang malalayong distrito, umaabot sa siyamnapung porsyento ang antas ng bakante. Wala nang mga pulis sa mga baryo ng kanayunan ng Rusya. Sa ilang mga bayan. Sa rehiyon ng Leningrad, isang nag-iisang pulis patrolya ang sumusubok gawin ang trabahong dating ginagawa ng pitong opisyal.
Yekaterina.
Lungsod rehiyon ng Leningrad, isang pulis patrolya ay nagtatrabaho. Sinasabi niya na wala na talagang mga tao na nagtatrabaho sa sistema ng pampublikong seguridad. Mula sa karahasang domestiko, rambol sa kalsada, pagnanakaw, hanggang panlilinlang. Ang pulisya, na siyang unang punto ng pakikipag-ugnayan ng mamamayan sa estado, ay hindi na pumupunta sa lugar ng insidente dahil wala nang tao na pupunta. Pero heto ang detalye, hindi lang ito usapin ng pera. May pangalawang dahilan, at ito ay psikolohikal. Ikinuwento ni Olga Romanova na marami sa mga tumatakas ay ginagawa ito dahil sa takot. Takot na maging bahagi ng isang agresibong estado. Takot na posibleng ipadala sa harapan. Takot na utusan silang pahirapan ang mga Ukranyano. Nakikita na ngayon ng mga pulis at investigador na ito na nabubulok na ang sistema sa loob at tumatalon na sila palabas ng barko bago pa bumagsak ang bubong sa kanila. At alam mo ba kung ano ang mangyayari kapag nabakante ang mga presinto? Kapag wala ng pulis, may ibang puwersang lilitaw para punan ang puwang na iyon? Iyan din ang nakikita natin ngayon sa Rusya. Ngayon, habang pumapasok na ang digmaan, sa ikaapat nitong taon, ang lipunang Ruso ay dumadaan sa isang nakakatakot na pagbabago. Ayon sa mga lokal na mapagkukunan sa Ukranya, humigit kumulang limang daang libong veterano ang bumabalik mula sa harapan. Bumabalik sila hindi lang may medalya, kundi pati matinding trauma at pinakamahalaga, ang mga armas na dinala nila pauwi. Ang mga lalaking ito ay galing sa impyernong tanging karahasan ang solusyon, at pagbalik nila, wala silang nakukuhang suportang psikolohikal o trabahong may sahod na tulad ng sa militar. Ang resulta? Sumabog ang mga kaso ng pagpatay, pananakit at armadong pagnanakaw na kinasasangkutan ng mga dating sundalong Ruso, lalo na sa mga urbanong lugar sa timog at silangan ng bansa. Pero ang mas delikado ay ang reaksyon ng populasyong Ruso sa ganitong klima ng kawalang seguridad.
Ayon sa mga ulat ng pundasyon ng Jamestown, ang mga residente ng Federasyon ng Rusya ay nag-aarmas sa hindi pa nararanasang antas. Mahigit dalawampung milyong armas na pangmilitar ngayon ay nasa kamay ng mga sibilyang Ruso. Isipin mo muna yan, dalawampung milyong armas. Sa maraming rehiyon, lalo na sa mga republika sa Timog at sa mga lugar na malapit sa hangganan, nagsusulputan ang mga etniko at nasyonalistikong milisya. Ayon sa mga grupong ito, sila ang magpapatupad ng hustisya kapag hindi umaaksyon ang pulisya. At narito ang nakakabahalang detalye. Sa maraming pagkakataon, napipilitan mismo ang mga autoridad ng pulisya na makipagtulungan sa mga grupong ito dahil kulang sila sa tao. Nagbibigay ito ng lehitimasyon sa karahasan ng mga pribadong grupo at lalo pang pinahihina ang kapangyarihan ng pambansang pamahalaan. Isang kamakailang insidente ang perpektong nagpapakita ng pagbabagong ito. Sa Transbaikal, pinaputukan ng may-ari ng bahay ng automatikong baril ang mga pulis na nagtatangkang magpaalis, kaya nasugatan ang ilang opisyal. Ang pagtutol na dati di maisip sampung taon na ang nakalipas ay karaniwan na ngayon. Nagbabala ang mga analista mula sa pundasyon ng Jamestown na kung ang ganitong armadong pagtutol ay kumalat sa mga rehiyong etnikong hindi Ruso, mahihirapan ang Kremlin na ipatupad ang kanilang mga utos dahil wala na talagang mga pulis na maaaring ipadala. Ngunit habang bumabagsak ang sistema ng seguridad, may pangalawang problema na nangyayari kasabay nito. At ito ay tahimik ngunit kasing delikado rin, ang pagbagsak ng pangunahing imprastraktura. Sa loob ng maraming taon, ang propaganda ng Kremlin ay nagbanta na puputulin ang natural na gas papuntang Europa at iiwan silang nagyeyelo. Naalala mo ba yung mga kilalang video kung saan nilalait nila ang Europa at sinasabing magyeyelo ito?
Большая воду взгляни-ка.
Sumagot ang kasaysayan ng may matinding ironya. Ngayon, hindi Europa ang nagyeyelo, kundi mismong mga suburb ng Moscow ang nagyeyelo. Ang komunal, malawakang central heating ng Russia mula pa Soviet era ay hindi na kinakaya ang demand. Sinakop ng digmaan ang lahat, hindi lang kinuha ang mga manggagawa mula sa pabrika. Nilamon din ng digmaan ang mga budget para sa pagpapanatili ng mga lungsod at kinuha rin nito ang mga welder at inhinyero na nag-aayos ng mga tubo. Lahat sila ay napunta sa industriya ng digmaan o sa harapan. Ang resulta ay daan-daang libong mamamayang Ruso ang naging mga refugee sa sarili nilang mga tahanan sa ilalim ng napakalamig na temperatura. Binabasag din nito ang pangunahing kasunduan na palaging umiiral sa pagitan ni Putin at ng mga mamamayang Ruso.
Isinuko ng mga tao ang kanilang kalayaan kapalit ng katatagan at isang mainit na tahanan. Ngayon, nawala na ang kanilang kalayaan, seguridad at gas para painitin ang bahay nila. Sa isang bansa na pinakamalaking tagapagluwas ng enerhiya sa mundo, ang mga taong namamatay sa lamig ay hindi pagkakamali ng pamamahala, kundi patunay kung gaano nakabaluktot ang mga prioridad ng rehimen. Habang gumagastos ang Kremlin ng milyon-milyong dolyar sa mga misail na sisira sa isang baryo sa Ukraine, hindi nila kayang o ayaw nilang maglaan ng isandaang dolyar para ayusin ang sirang tubo ng tubig para sa sarili nilang mga mamamayan. At ito ay nagdadala sa atin sa isang pangunahing tanong. Ano ang mangyayari sa isang lugar kung saan nawala na ang pulisya, kung saan pinutol ng Estado ang pondo, at kung saan bumagsak na ang pangunahing imprastraktura? Humihina ang kapangyarihan ng Moscow habang umuusbong ang mga lokal na gobernador na namumuno sa sariling rehiyon na parang piyudal na kaharian ng gitnang panahon. Sa ngayon, kapag tiningnan mo ang mapa ng Federasyon ng Rusya, makikita mo ang iisang bansa, pero sa aktwal na kalagayan, ibang-iba ang sitwasyon. Ang malaking kakulangan sa puwersa ng pulisya ay napupunan na ngayon ng mga pribadong kumpanya ng seguridad at mga milisyang binabayaran ng mga lokal na gobernador. Ang modelo ni Ramzan Kadyrov sa Chechnya, na mas makapangyarihan pa siya kaysa Moscow, ay nagiging halimbawa sa ibang rehiyon. Ang mga elit sa mga rehiyong mayaman sa likas na yaman, mula Tatarstan hanggang Yakutia, ay nararamdaman na humihina na ang Moscow. At narito ang mapanganib na tanong na palihim na binubulong sa likod ng mga saradong pinto. Ngayon, kung hindi na nanggagaling ang pera mula sa Moscow, kung hindi na rin nanggagaling ang seguridad mula sa Moscow, bakit pa susunod ang mga lokal na elit sa mga utos ng Moscow? Palaging sinasabi ni Putin na ang pagbagsak ng Unyong Sobyet ang pinakamalaking sakuna ng siglo. Nakakatawa, pero dahil sa itinayo niyang makinang pandigma, nakokonsentra ang lahat sa Moscow at nauubos ang yaman. Dinadala ni Putin ang Federasyon ng Rusya sa parehong kapalaran ng Unyong Sobyet noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa.
Novecentos e noventa e um.
At may isa pang detalye na nagpapalala pa sa lahat ng ito. Ang pag-iisa ay hindi lang panloob. Si Sergei Lavrov, ang veteranong diplomat na naging mukha ng panlabas na politika ng Rusya sa loob ng tatlumpung taon, ay naisantabi. Nawala ang papel niya sa G dalawampu at hindi siya dumalo sa ministerial na konseho ng O S C E. May mga ulat na nagsasabing tinanggihan ng Pangulong Amerikano na si Donald Trump na pinayuhan ni Marco Rubio ang isang pagpupulong kay Lavrov dahil sa agresibong pananalita nito. Ipinapakita nito na nawala na ni Putin ang huling rasyonal na kanal ng komunikasyon niya sa labas ng mundo. Ang Kremlin ngayon ay isang lugar kung saan lahat ay sumasang-ayon lang kay Putin.
Walang nagdadala ng mga kritikal na pananaw mula sa labas. At marahil ang pinakanakakatakot, ang paranoia ay bumalik laban sa mismong mga siyentipiko ng Estado. Sinimulan ng Federal Security Service na arestuhin ang mga pisiko na nagtatrabaho sa hypersonic na teknolohiya, ang pinaka-advanced na teknolohiyang militar na meron si Putin. Ang mga nangungunang siyentipiko tulad nina Anatoly Maslov at Alexander Shiplyuk ay inaresto dahil sa mga paratang ng pagtataksil. Ang pisikong si Yaroslav Kudryav ay nagsabi ng isang napakahalagang bagay tungkol dito. Ito ay sabotahe ng mga autoridad laban sa sarili nilang agham. Si Putin, sa ngalan ng pagprotekta ng mga lihim, ay winawasak ang utak na lumilikha nito, isang estratehikong pagpapakamatay. Pero kung gayon, kung lahat ng ito ay nakakasama sa Rusya, bakit hindi na lang tumigil si Putin? Habang bumabagsak ang lahat, ekonomiya, nagpapakita ng pagbagsak, tumatakbo ang pulis at pinapaalis ang mga diplomat. Bakit hindi siya umupo sa mesa ng negosasyon? Isang kamakailang pagsusuri ang nagbibigay sa atin ng ilang mga palatandaan. Lahat ng palatandaan ay nagpapakita na ang rehimeng Ruso ay nabubuhay sa pamamagitan ng patuloy na tunggalian. Mukhang itinataya ni Putin ang lahat sa isang imposibleng tagumpay. Napakalaki ng mga pagkalugi ng hukbong Ruso, kaya ang paghinto at pag-amin ng pagkatalo ay mangangahulugan ng kanyang politikal at pisikal na katapusan. Kailangan niyang maniwala na ang susunod na labanan ay magdadala ng tagumpay kahit alam niyang sobra na ang kanyang mga nawala. Ang mga elitista ni Putin ay nakakulong din sa lohika ng takot na ito. Lahat ay nakikita ang barkong lumulubog, pero walang gustong maunang sumubok na umalis dahil alam nilang dudurugin ng Federal Security Service ang sinumang unang kikilos. Ang katahimikan na ito ay hindi mula sa katapatan kundi sa takot. At ayon sa kasaysayan, kapag takot ang dahilan ng katapatan, mabilis itong nawawala sa unang pagsubok. Ang bangungot ni Putin ay hindi mga tangke ng NATO. Mas simple ang kanyang tunay na bangungot. Galit na sundalong bumabalik mula sa harap, dala ang armas nila. Mga pulis na hindi pa nababayaran ng ilang buwan at isang populasyon na nagyeyelo at nagugutom. Ganito ring sitwasyon ang nagpatalsik sa Tsar noong labinsiyam na daang sa Angwa.
Centos e dezessete.
Kaya mas delikado para kay Putin ang mawalan ng tatlumpung porsyento ng mga pulis kaysa matalo sa mga labanan sa Ukraine. Kung walang pulis sa kalsada, walang magtatanggol sa rehimen laban sa mismong mga Ruso. Malinaw ito sa mga numero. Habang inuubos ni Putin ang lahat ng mga yaman sa digmaan laban sa Ukraine, unti-unting nawawala sa kanyang kamay ang kontrol sa Rusya. Ang pulisya ang nagpoprotekta sa pamahalaan, ngunit sa Rusya, unti-unti itong nawawala.
Kapag ang mga opisyal ng seguridad ay tumatakas para tumestigo laban kay Putin sa pandaigdigang hukuman, hindi lang ito basta isyu ng kakulangan ng tauhan. Ibig sabihin, nawawalan na ng kredibilidad ang rehimen habang sinusubukan ni Putin pahirapan ang Ukraine sa lamig. Itinulak niya ang sarili niyang bansa sa isang panloob na apoy na patuloy na lumalaki. Nagsisimulang mag-armas ang mga tao sa kalsada, tumataas ang tensyon, at unti-unting nawawala araw-araw ang dating proteksyon ng Estado. Ngayon, gusto kong marinig ang opinyon mo. Sa tingin mo ba, posible talagang mapabagsak ng internal na krisis ang rehimen ni Putin bago matapos ang digmaan sa Ukraine? Ilagay sa comments kung ano ang iniisip mo at kung nakatulong ang video para maintindihan ang nangyayari sa likod ng balita. I-share mo ito sa isang kakilala mong kailangan ding malaman ito at mag-subscribe ka sa channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na video. Hanggang sa muli.